Ipinaliwanag ng PAGASA kung bakit tila mabagal ang pagkilos ng Bagyong Carina na nagpaulan sa maraming lugar sa bansa gaya rito sa Metro Manila. Inaasahan namang lalabas na ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Pero mararamdaman pa kayang epekto nito sa bansa? Alamin sa report ni Rod Lagusad.
Malaking bahagi ng Metro Manila at karatig ng mga lugar ang muli na namang binaha dulot ng tuloy-tuloy na pag-uulan. Ito'y dahil sa pinaigting na hanging habagat ng Bagyong Carina. Ayon kay PAGASA Administrator Nathaniel Servando, inaasahan na kapag may bagyo sa hilagang silangan ng Luzon, palalakasin nito ang hanging habagat lalo na sa mga buwan aktibo ito mula Hunyo hanggang Setyembre. Pinalala pa ang sitwasyon sa mabagal na pagkilos ni Carina na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero bakit nga ba mabagal ang naging pagkilos ng bagyo?
May initial interaction siya with sa isa pang bagyo. Natandaan mo na halos magkasabay sila ni Butsoy and then Carina. But eventually, ang Butsoy ay pumunta ng Vietnam. Then there are other weather systems like yung mga location ng high pressure area to the north of the Typhoon Carina.
Sa ganitong sitwasyon, kung saan enhance ang habagat, ang kanlurang bahagi ng Luzon kabilang ang Metro Manila ang nakakaranas ng pag-uulan. Ayon sa PAGASA, kahit nasa labas na ito ng PAR ay mararamdaman pa rin ito.
Enhance niya pa rin yung habagat. Until na talagang tuluyan na siyang lumayo papuntang eastern part ng China at we expect na gradually mag-improve na rin ang ating weather.
Pagdating naman sa mga susunod na buwan, nakikita ng PAGASA base sa mga climate forecast model na sa mga buwan ng Agosto, Setyembre at Oktubre ay mataas ang posibilidad na mamuo na ang La Nina. At kapag may La Nina, paliwanag ng PAGASA ay may epekto ito sa mga bagyo sa hinaharap.
Karamihan sa mga bagyo kapag namuo during La Nina ay namumuo within the Philippine Area of Responsibility na. So, medyo shorter ang period bago makaapekto sa ating area. At karamihan sa mga bagyo na ito ay straight moving at ang characteristics nila ay particularly towards the later part of the year, talagang maglalandfall.
Sa panahon ng La Nina, inaasahan na ang mas malalakas na pag-ulan kumpara sa walang La Nina o El Nino at may posibilidad pa na malakas ang bagyo. Kaya paalala ng PAGASA, antabayanan ang mga inilalabas na impormasyon ng ahensya at iba pang mga concerned agency na kabilang sa disaster preparedness. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Wala pa rin pong pasok ang mga tanggapan ng gobyerno at ilang paaralan sa Metro Manila ngayong araw dahil po sa Bagyong Carina at habagat. Suspendido ang klase sa Caloocan City, San Juan City, Maynila, Malabon, Mandaluyong City, Quezon City at Taguig. Wala rin pong pasok ang mga mag-aaral sa Malolos, Bulacan dahil po sa pagbaha. Kanselado rin ang mga klase sa University of the Philippines Diliman, University of Santo Tomas at Adamson University ngayong araw, habang suspendido rin ang office operations sa Far Eastern University sa Maynila at Makati. Bagamat mananatiling bukas ang online services kaugnay ng enrollment. Una na naglabas ng direktiba ang Malacanang na walang pasok sa mga government agency at mga paaralan sa Region 3, 4A at National Capital Region ngayong araw, July 25.